Gising pa ba kayo? Yeah! Tulog na ata? Para tulog na. Gising pa ba? Yeah! Mga nasa likod dyan. Ito, ba na akong pagkilala sa'yo? <sighs> Gising pa ba kayo? Yeah! Tulog na ata? Para tulog na. Yeah! Gising pa ba? Yeah! Mga nasa dyan. Yeah! Ayun na oh. Binabati ko po lahat ng ating mga kababayan na nakikisa dito sa atin ngayon sa EDSA po. Ha, sa mga nasa social media, meron po mga humihirit yan ng mga bayarang trolls at sinasabi nila eh bakit daw uh, madami tayo pero iilan eh, lang daw ang nandito Hindi po nila alam, eh, pag in po nila isa-isa yung mga nanonood dyan, alam naman tigi isang cellphone yan. Diba? So, ibig sabihin, magkakaiwala yan ang tao na nanonood sila. Pag kinahan mo po yan, isipin nyo kung gano'ng kadami yan. Eh, dito pa nga lang kay Bistak, eh, nakita ko kanina, eh, 8,000, tama, di ba? Eh, nanonood. O, imagine mo pagkasya yung 8,000 dito. Nagkataon lang talaga na marami dyan na nagtatrabaho, hindi makapunta. Pero itong patunay na pagkain na ito na sumusuporta, ay marami po talaga ang sumusuporta kay Pangulong hindi? Pangulong? Pangulong Sara Duterte! Yay! Ayan po ang dapat itawag na natin. Dahil sa tingin ko, malapit na malapit na. Hula ko lang din ha. Wala akong pagbabanta dito ha. Hula lang yun ha. Alam mo naman misa nanguhula tayo eh. Malay nyo, malapit na po na maging Pangulo ang ating bibi, Sara. Kasi sabi nga, di ba? sa biblia. <laughs> ang isang libong araw ay isang araw. So, ibig sabihin, malapit na kasi 2028. Ililinaw ko lang sa mga mapugadong nanonood dyan. Alam mo naman ngayon, usong-uso ang walang ka, walang kwentang kaso. Katulad ng ginawa nila kay BP Sara Duterte na kung ano-ano, pati yung anti-terror law alam mo, grabe po yun ha, grabe po kasi sigurado ko, marami sa atin ang sumuporta sa anti-terror bill pala at kung naging batas ay tuwang-tuwa tayo dahil sana gagamitin ito sa mga putang inang NPA pero ginagamit nyo sa isang matinong vice president saan ba naman kayo nakakita ng bayan na gano'n ang anti-terror kaya nga anti-terror para sa mga teroristang NPA hindi para sa vice si presidente tapos gagamitin nyo kung hindi naman kayo mga hindot yung <laughs> totoo diba ho yun ang anti-terror no? yun ang espiritu uh, ng batas na yun para sa mga terorista kanina nyo ginamit kaaway ninyo sa congress na si Arnie tebes ngayon gagamitin nyo kay VP Sara Duterte dahil alam ninyo pwedeng takpin kaya nga ako nananawagan sa ating mga kababayan tagdaan po natin ito ito po ay nasa ilalim ng ating konstitusyon. Article 3, Bill of Rights. Karapatan natin na magsalita at magbigay ng pahayag. Karapatan natin magtipon-tipon para idaing natin ang ating mga saluubing sa gobyerno na ito. Marami nagsasabi sa inyo, huwag nyo lang gagalawin niya si BB, huwag nyo lang i-impeach yan, huwag nyo lang ikukulong yan. Magagalit ang taong bayan. Eto ang tanong ko sa mga nagsasabi ng ganyan. Aantayin niyo pa po ba? Aantayin niyo po po ba na takpin si Bibi Sara Duterte bago kayo lumabas? Dito! Ulitin ko. Aantayin niyo pa po ba na ikulong si Bibi Sara Duterte bago kayo magsalita at lumabas? So eto na yung oras na yun para kayo ay lumabas at magsalita at ipahayag ang inyong saloobin. Hindi magrebelde. Ulitin ko, hindi magrebelde dahil ayaw yan ng ating pinuno na si dating Pangulong Duterte. Wala po siya kahit kailan sinabi magrebelde sa gobyernong ito. Isa lang ang sinasabi niya, ipahayag natin ang ating saloobin na tama na, sobra na, palitan na. Kaya mga kababayan, yes! ano? ayun, galit si kuya. <laughs> ayun! Gusto <laughs> ko dito? Pwede naman. Ah, yun lamang po ah, gusto ko lang sabihin po sa ating mga kababayan kasi marami akong nakikita dyan na matatapang, sinasabi nila, ganito, huwag nyo lang gagawin yan. Ako, huwag nyo yung, ano, yung mga ano, mga kababayan, huwag na po natin nantayin yun. Ako nga, nadudurog yung puso ko pagka nakikita si Bibi Sara Duterte na tinatarantado ng gobyerno ko. Sila sa inyo, di ba, nalulungkot nung isang kernel dyan, nasasaraduhan siya ng pinto. Tapos, nung sinabi nila na tinulak lang daw ng commander na nagbabantay kay Bibi Sara Duterte, kinasuhan nila. Pag tinignan nyo yung video, walang tinulak doon. At tinabigla ng ganun kasi nga naman nakaharang po siya at yun po ang trabaho ang hindi ko maintindihan bakit si Browner eh, hindi man lang pinagtanggol yun yung kanyang mga sundalo pwede niya naman panindigan yun eh they're just doing their job to protect the vice president no matter kung sino yung pulis na yun ang trabaho ng mga nagbabantay kay B.P. Sara Duterte kahit sino pa yan, kahit nga nung panahon ni Pangulong Duterte dahil sa sobrang sikat ni Pangulong Duterte kahit congressman, kahit senador kahit sino pa, hahawingin ka talaga kasama yun eh, hindi dahil sa hindi nagtitiwala sa'yo pero kasama yun sa trabaho nila eh ngayon hindi ko naman sa nila lang po itong kernel na ito ha pero kitang-kita naman natin yung ginagawa niya kay B.P. Sara Duterte. Iginabig lang siya ng ganitong kaperaso. Kinasuhan na. Sana naman, mawalang galang na po, eh, chief, Ipagtanggol nyo naman yung mga tao ninyo. Ipaglaban nyo naman sila. Huwag po kayong sunod-sunuran kay Marvin. Ano to? Si Marvin na ba ang presidente ngayon? O baka naman may yun utos lang kay Marvin. Siya na ba ang presidente ngayon, si Romualdez? Talagang ano, ano, sa masyado hong uh, gahaman at gusto maging presidente ngayon. Alam nyo, kung mapapanood nyo yung interview kanina ni uh, ni VP Sara Duterte, may mga nagsabi po doon na isa sa mga dahilan na posible kung bakit siya gustong ma-eliminate o mawala sa gobyerno ay dahil para bumalit yung mapipili ni Pangulong Marcos. At yan po ay maaring mga senador o di kaya kongresista. Pero kung titignan po natin, sino po ba ang pinakamalapit sa Marcos? Yung speaker. So sa totoo lang po, yung speaker ang makikinabang kung sakali. Ulitin ko, kung sakali na mawala si Bibi Sara Duterte, si Speaker po ang maaari sa isa sa pumalit. Gusto niyo po ba yun? Hindi! Yeah. Kaya, iaantayin niyo pa po ba? Hindi! Yeah. O kung hindi niyo naantayin, antayin, eh, ipakita niyo na po ang inyong salubin dito. Pumunta po kayo. Again, wala ho itong pataasan ng ihig, whether veterans o EDSA. Importante, magpunta kayo kung saan meron at kung saan kayo malapit. Pumunta kayo dito o kaya sa veterans. So hindi lang po yun. O kung gusto niyo pumunta rin sa Congress. Wala pong problema yun. Importante, makita po nila na hindi na po tayo pumapayag sa nangyayari. Na hindi na po tama ito. Ang amin lamang po, respeto sa batas. Ay! Yun lang yun. Respetuhin natin ang batas. Due process. Nasa Article 3 din po yan. Due process of law. Sa bawat Pilipino may karapatan po tayo. Eh lalong-lalo -lalo naman siguro ang ating Vice May due process. Eh yun yung due process ng COA. Hindi nila sinusunod. Alam nyo ba na exclusive po ang kapangyarihan na mag-audit sa COA? ang koa ho ay may karapatan na sila lamang ang pwedeng magkodik hindi po ang mga kongresman yan po ay binilagay sa ating batas sa ating konstitusyon para maging independent ang kowa. yan ang purpose nun independent dapat ang kowa hindi sunod-sunuran sa presidente at higit sa lahat hindi sunod-sunuran sa speaker pero anong ginagawa ng mga kongresman natin? tinatakot po Paano yun? Pag hindi tama ang sakot at hindi sa tingin nila ay tama, ay ikukontempt nila po ito. Di ba po? Kaya dyan pala nakikita ninyo that there is no due process of law. Dahil hindi na nila sinusunod yung karapatan ng COA na maging independent. Sana mga kababayan, makita po natin ito. Huwag nyo na hong antayin na kayo ang susunod na maging biktima ng walang due process. Tandaan ninyo, noon pa lang ang mga vloggers nagsasalita na kay Bantag. Naalala nyo noon? Sumunod si Tebes. Walang due process of law. Sumunod ang KOJC. Wala rin due process of law. Ngayon ang vice-presidente na. Hanggang kailan? hanggang kailan mawawala ito sa Pilipinas? Hanggang hindi tayo lumalaba. Hanggang hindi kayo nagsasalita. Hanggang hindi kayo pumapalag sasabihin ninyong mali na ito. At higit sa lahat sa ating mga kapulisan at kasundaluhan, nananawagan po ako sa inyo, mapayapa po ang tao na naandi dito. Wala po ginagawang masama, nire ang batas, nire-respeto. Ito ay parte ng ating batas na magtipon-tipon. Harapatan po namin ito na manawagan din sa inyo. Please protect the Constitution. Amen. Yun lang po yun. Protect the due process of law in our land. Yun po ang aming manawagan sa lahat ng mga uniform personnel kung sa tingin ninyo nasa tama pa at sinusunod pa ang batas, kayo na ho ang nakakaalam niyan. Hindi po kami. Dahil kayo po mismo ang nasa loob. Sinusunod pa po ba yan? O verbal na lang ang utos sa inyo? Nasa kamay nyo na po yan. Sabi nga ni Tatay Digong, wala na sa kamay ng mga Duterte yan. Wala na sa kamay nating mamamayan yan. Nasa sa inyo na po yan. Ako po si Banat Bay, in behalf of all the Banateros. Maraming maraming salamat po. Wala po akong uuwi. Tuli-tuli na po ito ha. Okay? Maraming salamat. Sigaw naman yan, Duterte! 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 Thank you.